Good morning! Narito po ako ngayon sa kaibigan ko. <clears throat> Dahil gusto ko pong makita itong dalawang puno ng pili. So bali tatlo po yan. Isang punong mangga doon sa bandang dulo. At yan pong isang pili, yung isang puno na yan ay merong naghukay na treasure hunter noong isang taon. Hindi daw po ipinagpatuloy kasi meron daw pong tubo na nakita pailalim. Kaya itinigil daw po at tubo ang nakita. At mayroon daw pong mga bakal. Ganyan. Ang ganda po ng pili na yan. Bonsai. Ito. Ito po ay papasok dito sa amin sa San Pascual. Ito. Yung bahay ng kaibigan ko.
My friend is video, video, my view. <laughs>